Nandito ako ngayon sa loob ng largest flood control management project ng Japan.
Wow.
Wow.
Sige. Wow. Grabe. Ang laki.
Gusto ko lang ipakita sa inyo at masaksihan mismo sa personal na kapag ang budget ng isang bansa ay napunta sa tamang kamay, ganito ang magiging resulta. Ang gobyerno ng Japan ay gumastos ng mahigit 100 billion pesos for the expand of 13 years bago na master at ma-perfect ang project na to. Ang tanong, saan napunta ang budget sa flood control project ng Pinas na allotted budget sa taong 2022 to 2025? Maraming mga massive flood control project dito sa Japan, lalo na dito sa heart of Tokyo. Pero ang pinuntahan namin ngayon is open siya in public. Kailangan nyo lang mag-advance booking online sa website nila para makabisita. Ngayon, kasama ko si Bojo Sensei at i-explore namin ang JICA's Engineering Project dito sa may Saitama.
Wow. Grabe, ang laki. Wow. Sige. Wow. Grabe. Ang laki niya, tingnan niyo. What? Nag-iiko yung mga boses ng ano. Grabe, ang laki no. Wow. Meron pa talaga dun, boy. Oh. So dito sa likod ko, kung makikita niyo yung opening na to, dyan papasok lahat ng tubig na maano sa baha. No? So kung magbabaha, malaki yung tubig, dyan siya papasok. Di ba? Grabe. Grabe. Ang laki. Ang lawak. Wow. Grabe. Grabe kung makikita nyo guys. Ganito siya kalaki. Kalawak. Mga 50 meters kataas. Yung ganito. Tapos 59 na ganito kalaking poste na nakapaligid dito sa loob. Imagine that. Tingnan nyo kung gaano kataas to. Oo.
Hanggang dito lang ako. Grabe. <laughs> Imagine that, 50 meters, ilang Olympic pool size. Kung ikukumpara mo, grabe. Ang laki. That's the structure, tingnan nyo naman. Alam mo talagang hindi ampaw. Alam mo yung hindi ampaw? Solid na solid talaga. <laughs> Grabe. Grabe. Grabe ang laki. Ang lawak. Di ko ma-imagine na kaya palang gumawa ng ganitong flood control sa ganun kaliit lang budget compare sa budget ng Pilipinas. Wow. Sino mag-aakala kung makikita nyo itong napakalawak na to na parang soccer field? Underneath nito is yung flood control system na binild ng mga Hapon. Pag nasa tamang tao talaga yung pera ng kaban ng bayan, ganito talaga yung mangyayari.
Ano?